Isang matinding babala, kung hindi tayo mag-iingat, baka mawala na naman sa atin ang bahagi ng ating teritoryo. Hindi lang sa West Philippine Sea, kundi pati na rin ang ating historical claim sa Sabah. Samantala, tila naghahanda ang Amerika sa mas malaking gulo. May bagong ultra-advanced na fighter jet ang inilalabas na posibleng game changer sa geopolitics. May bagong military reservation sa Subic at may darating pang Pentagon Chief. Ang tanong, ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Huwag kayong bibitaw dahil aalamin natin kung paanong pareho ang sitwasyon ng Sabah at West Philippine Sea. Kung suportado nyo ang laban sa West Philippine Sea, pa-like and subscribe na lang kasi malaking tulong sa channel natin yan. Kung akala nyo na West Philippine Sea lang ang pinag-aawayan, isipin nyo ulit. Habang abala tayo sa pang-aasar ng China, lumulutang muli ang usapin ng Sabah. Mga ka-Pulse Point, hindi lang sa dagat nagaganap ang ating laban, kundi pati na rin sa internet. Ayon kay Presidential Communications Secretary Jay Ruiz, may foreign actor na gumagamit ng fake news para pag-awayin tayo.
You see, what's happening to us is we are being divided online. It's very polarized. And yet, it's Filipinos and Filipinos fighting each other. It is not good for our country to see our countrymen being divided by hate speech.
Sabi pa niya, never again dapat mawala ang kahit anong bahagi ng Pilipinas gaya ng nangyari sa Sabah.
I said never again. Never again that the Philippines will lose any part of our country, just like what happened in Sabah.
Teka lang, Sabah? Hindi ba't matagal nang iniwasan ng gobyerno natin ang isyong yan para hindi magalit ang Malaysia? Pero ngayon, lumulutang na naman! Masyado ba tayong nakatutok sa mga barko ng China kaya hindi natin napansin na baka nasa loob lang ng ating bansa, gamit ang keyboard sa social media, ang nagpapahamak sa ating mga plano sa West Philippine Sea?
It's very interesting.
At speaking of laban, may bagong galawan ng gobyerno sa Subic. Plano nilang gawing military reservation ang dating base ng Amerika sa Grande at Chiquita Islands. Ayon sa Department of National Defense, ang lokasyon nito ay strategic dahil kita mula doon ang Scarborough Shoal, isa sa pinakakontrobersyal na teritoryong inaangkin ng China. Ginagawa ba ito ng Pilipinas para maghanda sa posibleng gulo? O baka naman ito ay sagot sa lumalakas na presensya ng China sa ating teritoryo? Isa lang ang sigurado, hindi natin ito dapat ipagwalang bahala.
Habang nagmamatigas ang China sa West P H Sea, biglang naglabas ng panibagong sandata ang Amerika, ang F forty-seven. Sabi ni Trump, ito na raw ang pinaka-advanced na fighter jet sa kasaysayan.
The United States Air Force is moving forward with the world's first sixth generation fighter jet. Number six, sixth generation. Uh, nothing in the world comes even close to it. And uh, it'll be known as the F forty-seven. The generals picked a title. This plane is, is produced numbers that nobody's ever seen before. The F forty-seven will be the most advanced, most capable, most lethal aircraft ever built. An experimental version of the plane has secretly been flying for almost five years, and we're confident that it massively overpowers the capabilities of any other nation. There's no other nation. We know every other plane. Uh, I've seen every one of them, and it's not even close. This is a next level.
Gaano ito ka-advanced? Ito ay isang collaborative combat aircraft na magiging central node para sa mga wingman drones. Imagine nyo na lang na ang isang F forty-seven, kahit meron lang dalang dalawang missiles, ay kayang magpalubog ng isang aircraft carrier dahil may kasama itong limang drones or mahigit pa na may kanya-kanya ring dalang missiles. Sabi ng U S Air Force, ito ang kauna-unahang sixth generation fighter na crewed. Ibig sabihin, meron pa rin itong piloto, pero siguradong highly advanced ang technology nito. Kaya nitong lumipad ng higit sa Mach two. At sabi ni Trump, it's virtually unseeable. In short, isang invisible war machine na kayang bumangga kahit kaninong bansa. Pero teka, anong kinalaman nito sa Pilipinas? Kasabay ng mga development sa Subic at bagong fighter jet, darating sa bansa si Pentagon Chief Pete Hegseth para sa isang high-level security dialogue. Tila may malaking pinag-uusapan ng Amerika at Pilipinas sa likod ng mga meeting na ito. At ito ay bago pa man magsimula ang taunang Balikatan exercises. Tanong, nagpapakita lang ba ng suporta ang Amerika? O may mas malalim na plano sila sa hinaharap? Magdadala ba ito ng seguridad sa atin? O ilalagay tayo sa mas malaking peligro? Isipin nyo itong mabuti, mga ka-Pulse Point. Paano kung lumaban tayo at naipanalo ang Sabah? Ano ang itsura ng Pilipinas ngayon? Una, ang Sabah ay isang napakayamang rehiyon. Kung ito ay nasa ilalim pa rin ng Pilipinas, maaaring naging mas malakas ang ating ekonomiya sa Mindanao. Ang likas yaman nito, lalo na sa langis at natural gas, ay posibleng nagbigay sa atin ng mas matibay na industrial at pang-ekonomiyang pundasyon.
Pangalawa, ang ating geopolitical standing ay ibang-iba. Sa halip na tayo ang umaasa sa suporta ng ibang bansa, baka tayo mismo ang may leverage sa usapang regional security. Isipin nyo, kung kontrolado natin ang Sabah, mas malapit tayo sa mga critical sea lanes na ginagamit sa global trade. Mas madali rin nating matutukan ang West Philippine Sea mula sa mas malawak na teritoryo. Pero, ang mas matindi, kung napanatili natin ang Sabah, maaaring hindi tayo naging kasing hina sa pakikipaglaban para sa ibang teritoryo natin. Ano naman ang koneksyon nito sa isyu ng West Philippine Sea ngayon? Simple lang, mga ka-Pulse Point. Disinformation! Isipin nyo kung paano sinuportahan ng Malaysia ang mga rebelde sa Mindanao gaya ng M I L F para pagwatak-watakin ang mga Pilipino. Ganito din ang ginagawa ng China gamit ang kanilang mga keyboard warriors. Sa paraang ito, matagumpay na nakuha ng Malaysia ang Sabah, bagay na maaring mangyari sa West Philippine Sea kung hindi tayo matututo. Kung natuto tayo mula noon, baka hindi ganito kagrabe ang problema natin sa China ngayon. Ang tanong, natuto na ba tayo o mauulit lang ang nangyari noon? A wise man once said, "A nation that forgets its history is doomed to repeat it." Mga ka-Pulse Point, malinaw ang isang bagay. Ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lang tungkol sa China, kundi sa mas malaking geopolitical chess game kung saan ang Pilipinas ay isang key player. Ang tanong, alam ba natin ang laro o baka malapit na tayong ma-checkmate? Ang kasaysayan ang huhusga kung tayo ay lumaban o sumuko. Ano sa tingin nyo? Dapat bang palakasin ng Pilipinas ang ugnayan nito sa Amerika para protektahan ang ating teritoryo? May pag-asa pa ba ang Sabah at West Philippine Sea? Mag-iwan ng komento sa baba.